Maganda, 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 magandang gabi sa inyo mga idol. Mag-loading tayo ngayon mga idol. Second laps ngayon mga idol. Naga. Samahan nyo ako mag-loading ngayon mga idol ha. Taka na, samahan nyo ako mga idol. Mga idol, kukunin ko na ibon ko. Makakarga ko na sa Naga. Ayan si Boss. Si Boss Nerty yan, Boss. Ayan. Unahin, unahin mo natin si Greenzel mga idol. Yan to. Si Greenzel, kung uuwi siya ngayon ha. Eh sa linggo. Ha? To. Aso, payat eh. Iwan natin kung makakauwi pa siya. Busy si Boss Rusty natin eh, no? Yan, busy. Ah, mga idol, i-stick ka na si Zumakwil one natin.
Si Snow White ay.
Ah, si Snow White. Yan, mga idol, oh. Ano yan? Ah, laps to na yan, Naga. Yan, mga idol, oh.
Wala kang taga ano, hawak.
Wala nga eh. Wala, wala tayong pambayad eh. Kaya wala tagawak eh. <laughs> Wala natin si Blue Bar. Ah, mga idol, si Zumakwil to na to. Si Blue Bar natin, mga idol. Yan ah. Stick ka niya uli. Yan. Baka may memories sila pag mawala. At least meron silang memories sa akin.
Ah, yun pala yung rason.
Oh, yan ang purpose niyan.
Tama, tama, tama. Yun pala yun.
Yan, mga idol ha. Abangan natin sa linggo to kung uuwi sila. Pag hindi, wala tayong magagawa doon. Shoutout sa mga kalapatis natin yan, mga idol. Maghintay tayo Sunday.